Hello mga ka-ready! Good morning! And this is our last day here in Kuala Lumpur, Malaysia. So, naghahanap po tayo ng uh, lugar na kung saan pwede kaming mag breakfast and lunch. So, para tipid. Ayan. So, while waiting for the others na nagsha-shopping, ayan. So, ayan, mag-vlog muna tayo. Itong mall na to, malapit na to sa uh, tinirahan namin dyan lang sa kabila. So, nice place kasi yung palabas niya ay may mall na agad. So, ayan, mamaya ulit tayo mag-vlog uh, while waiting sa mga bumibili ng kanilang pasalubong. So, ayan na nga mga ka-ready.
Ayaw ko masama sa
Ayaw niyo masama sa vlog. Kinuha niya yung aking maleta. Siya na lang magbibitbit para makapag-vlog si Madam. Si Madam. Si Lola. Char. So, ayan. Nasa ano kami, nasa tulay.
Andito na po kami sa mamimili na kami.
Tatawid sa kabila. Magte-train kasi kami. Magta-tram. So, ayan. Ang ganda, di ba? Ang ganda. Ang oras natin ay twelve na, pero parang sa atin, maaga pa. Hindi siya ganun kainit ang kanilang ano. Siguro dahil nga diyan ito, hindi siya masyadong mainit. At saka yung mga tawiran, ay yung mga tawiran, yung mga escalator, yun lang yung mas convenient sa atin. Ayan. Sa escalator lang kami. Ayan, mag-escalator na tayo. Ayan sila yung ano. Dahil ang tataas ng mga hagdan, kaya mas maganda talaga kapag ka may escalator. Kaya na mahiya, Jo. Nagtatago po siya. Bitbit niya yung aking maleta. Ayan. Salamat. Ako na lang to. Baka ako na lang tong nakaharap. Ayan, nasa Maluri Station tayo. Uh, pupunta tayo sa bus station. Alam ko saan yung next destination namin. Ayan. Yung kanilang daanan, merong fence sa gilid. Ayan.
Ay, sama ka. Ayaw niya tayo magsama.
Sinisilip ko yung ano, kasi nahihiya rin ako.
Ay,
Bitbit niya yung ano ko eh, yung bag. Nahihiya ako. Pero basta nahihiya siya makita yung mukha niya dito sa vlog ko. Okay, mamaya naman po tayo mag-vlog ulit. So, nandito na po tayo sa train. Where talaga ni Joe. Ako talaga ang inaalala.
Ako kasi yung medyo hindi na daw, Teo.
O, kasi yung I love you, Joe. Mamaya ulit. Ayaw niyo makita siya sa vlog ko. Buti pa yung iba, may Victoria's Secret. Ay, sorry.
Ano yan, te, perfume?
Yeah. Pareho sila ng brand ni ano. Ayan, akyat. Akyat tayo sa hagdan and then bababa sa escalator. Ay, salamat talaga. Kung wala ka, hindi ko alam kung paano na ako bibitbit ko. Ayan na, next station na tayo. Drive mo lang, ano. Ayan. Pababa na ng escalator. Mag-ano tayo, mag-train from another escalator. Dito lang yung escalator nila. Ano muna, tatlong steps muna bago maghagdan. Kaya hindi ka matatakot na mahuhulog ka. Sa atin kasi, pagbaba hagdan agad. Kaya di ba medyo malilito ka. So, ayan. Nakadalawang baba na kami. Ayan. Oops. Kuha kami ng ticket. Ayan.
Na.
Ikaw, nagsusuklay, di ba?
Oo.
Ay, may twenty.
Ito na lang, para may bali ako. Ay, ayan na.
Yan, nalabas na yung coins. Coins. Okay.
Yes, next, na-experience natin.
Can I see the coin? Oh,
Oops.
Ayan, pababa na sa train.
Terima kasih.
Ayan, nasa girls, ano tayo.
Dear passengers, if you experience sexual harassment in the train or at the station, kindly report to our auxiliary police or station officer.
Sa mga babaeng pilihan. Ayan. At yung ating station ay Maluri. Maluri. Gigi.
You may also contact us by social media or at zero three seven eight.
Going to ano, pasalubong, guys. Arnie, gusto mong mag-Elena? Ikaw na lang.
Nabuli niya si Kabayan.
Huli niya si Kabayan.
Yes. Nakikinig siya sa kwentuhan natin.
Ka na.
So, we're going up again. Ah, where are we going? We're going up, up and away. Oh, sabihin mo na naman, nandiyan ka sa likod ko. Ayaw mo mag-video.
Wait lang kay nga.
Ah, uh, sa escalator. Papunta na sa taas. Atin naramdaman yung init. Yung singaw sa labas. Asan na sila? Hmm. Ate Joby na pala. Kakanin, ay ano. Chicheria.
I feel you.
Lalabas na tayo. Lalabas na kami. Ayan na po tayo sa bus station. Ayan, sasakay po kami ng bus. Tawid muna kami.
Up.
Ang bibilis ng ano. Uh, to kotse, taxi.
So, may nakita tayong kakaiba. Ayan, nakalagay. Kasuriwo. Dry fruits.
Nagtanim lang tayo, parang gano'n.
Kung tayo may dangwa, sila din may dangwa. Oh. Ayan. So, may tawid-tawid na. It's too hot. Ayan. Oh, dito. Oh, ganda. Siguro ang lugar na to parang Dangwa. Ayan, dami trending. Tapos yung tindahan ng mga flowers. Ayan. Oh. Doon ganun din. Sa kabila. Puro mga halaman. Okay. Oh. Bibili kayo ng kutsara, tinidor, plato. Meron din sila. Oh. Two ringgit lang. Oh, ito naman mga flower. Yan. Oh. Ayan. Oh, diba? Mga flower, flower. Flower. So, ayan. Sino nahuli? Ako lang. Sino atinan? So, ano naman to? Oh, Wisma Puchu. Si Kuya nagpipintura. Oh.
Durian din ang product nila dito.
Yeah.
Kaya pinopromote talaga nila.
Ano yun?
Kaya kain tayo.
Pipila daw po.
Ah, yan lang.
Yeah.
Kakain muna daw tayo.
You have to make pila, pila. So, ganito kadami yung tao.
Yan lang.
Yeah. Tara, tara. Candy. Ayan, tingnan natin yung ano, ano yung pagkain. So, kasi ang daming pila. So, ayan. Ang daming pila. Trending. Ayan, haba ng pila.
Drink.
Tea. Gusto niyo tea? Honey tea?
Ano nga tinanggal, bro?
Ini, honey. Apa tea, Tima?
We'll order later.
We'll order later. I order later. Not, ah,
Ayan, waiting sa aming order.
Say hi. Oh, mihon kwetiau ah, mihon kwetiau ah. Mi kwetiau ah, lu cakap mihun kwetiau.
Sabi ni ate.
Satu kali mayu. Tadi sudah boleh.
At ito na nga, dumating na. Dumating na ang ating mga order. Oh, meron pang sabaw ito. Pauna pa lang. Wow. So, nasa Divisoria tayo ngayon.
Ba't malalaman mo, alam naman nilang galing ka.
Nandito tayo sa Malay, sa ano, sa Divisoria.
Ate, ten lang na. Hindi na yun.
Divisoria.
Ate, tingnan mo to, oh, yung mga five lang. So, how much is that?
Ay, oo.
Oo. eleven times five.
Mas mura pa daw to.
Doon na lang tayo.
Ayoko na, marami. May mura pa daw doon.
Tanungin mo kay. Ay, ikaw nga magtanong ko.
Doon daw tayo, sabi ni J B eh.
Central ata.
Ah, mas mura doon.
Ayan, titingin kami ng mga souvenir.
Souvenir.
Oh,
Si chairman. Tingnan mo na yan.
sobrang init. Pupunta kami sa Central Market. Sa Recto ba to? Oh, we're here at Central Market.
Ah, ako na. Ako na.
Okay, Candy. Thank you, Candy Anna. Support, support talaga to mga amiga. Ano bibilhin mo, Candy? Mahal. Hindi. Mamaya. Ano? Ito pa, oh. Sampu, sampu. Ay, sabi mo kape, kape, kape. Ay, ito. Ate, ate, magkano?
You know,
Yung Old Town. Hanap sila ng kape.
ito ang
Ang dami dito dito. Okay, dito tayo. What is this? How much is this?
Ano? Three in one ba yan?
Ah? Pili na pili.
Ano masarap?
Masarap. Ah, dami ko na nakain.
Nasaan? Yan po yung second tallest building of the world.
Malay mo, malay niya.
Puro nga.
Ayan, for now, bye-bye na po sa airport ng Malaysia at we're going home to Philippines. Oops, it's so heavy. So where are we going? So mag-check-in na po kami mga Inday. Mag-check-in na po kami at kumain na kami ng aming dinner. At nasiyahan sila sa Texas. So, Texas ang aming dinner. Kaya lang, ang, ang anghang ng chicken, sobra. So, ayan na, magbababay na po ang inyong mga ka-ready. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking vlog. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming video. Bye mga ka-ready! See you again next vlog. Nandito na po tayo sa loob. At mag-check-in na po kami. So, yung last part ay sa susunod naman po. Bye! Ayan, zero five eight four Manila. Okay. Binidyo ko itong mga ano na to. These are your ano, brothers. <laughs>